Naaresto na ng Binan City Police sa tulong ng CCTV ang sospek sa pagpatay sa isang 8 anyos na batang babae. Ito ang balita ni Sherwin Culubong.
Sinampahan na ng kasong murder ng Binan City Police ang hindi pa pinangalan ng lalaki na isang minor de edad at suspect sa pagpatay sa 8 anyos na batang babae na si April Erispe noong linggo ng umaga sa isang creek sa barangay Zapote, Biñan, Laguna. Nahuli ang suspect sa barangay Santo Tomas pasado alas 11 kagabi. Naging susi sa mabilis na paglutas sa kaso ang closed circuit television o CCTV sa may barangay hall ng Tubigan, Biñan. Nakita sa video footage na alas 6:08 ng umaga, makikitang sakay ng suspect sa unahan ng kanyang bisikleta ang batang si April. Pasado alas 10 noong linggo, nakita ang walang saplot na katawan ng biktima na nakasubsob sa tubig ang ulo at wala ng buhay.
Meron po kami CCTV na identified ng mga witness namin na itong name na to, itong person na to is iisa. Itong nahuli namin ngayon at saka yung may-ari ng nakabisikleta na may dala-dala ng batang babae.
Bagaman nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect, nais ng pamilya Erispe na matiyak na makukulong at hindi makakalaya ang suspect.
Naawa nga kami. Kasi batang-bata po.
Eh, masakit po talaga na mawala ng isang anak. Dapat yan, habang buhay siya sa kulungan, hayaan mo doon siya mamatay.
Ay, ganun nga po.
Ganun lang po. Oh, wala po. Yan ang kagustuhan ko, magdusa siya.
Dahil sa nagawang tulong ng CCTV sa paglutas sa kaso, plano ng Barangay Tubigan na lagyan na ang lahat ng strategic area sa kanilang barangay ng CCTV.
Ang laki tulong ng ano namin din yan, CCTV na yan. Kung wala yan, hindi namin, ano, walang mga, pati si Epe, hindi sila magkakaroon ng lead.
Mula rito sa Laguna, Sherwin Culubong, UNTV News Worldwide.